Kabsat, umuulan na naman po, hindi tayo natuloy mag-ani ng mani. At medyo hindi po tumitigil ang ulan. Dire-diretso po. Dito yung tatlo, kakabsat. Ginagawa nila yung kulungan ng manok at naampyas dun sa kanilang kubo. Kaya dito sila gumawa ng bagong kulungan. Makikita niyo po kakabsat sa ating Facebook account, sa Romalyn Vlogs kakabsat, yung ginawa nila kanina. Di tayo nakapag-vlog kabsat at yung aking dapat na naka-ready i-upload ngayon na mapapanood nyo ay nai-upload kaninang madaling araw. Hindi ko na i-private. Basang basa na po sila oh. Kukunin nyo na yung lona de.
Oo, kunin namin ha.
Sige, hindi na ako maka-vlog doon.
Sige.
Yun po kasing uh, lona doon kabsat, kaya ako tinakpan yung punlaan. Pag umulan po kasi maagos yung ano, yung mga tinanim natin doon na gulay, yung pinunla. Maagos ng ulan pag nabagsakan po. Mapupunta lahat sa gilid, kaya tinakpan ko po kanina. Ito po sila. Oh. Tinakpan ko pala kahapon. Hala, nagligo na sila sa ulan. May natira pa doon na supot ah. Hindi nyo ginamit? Ay, hindi nakabili ng liting.
Yung nylon, wala na. Ubos na yung nylon.
Nagpakabasa na sila. Yun po yung aking punlaan, kabsat. Kukunin na nila yung lona. Uy, sana wag maagos yung ating gulay na pinunla kahapon. Wala na, agos na. Nagliguan na po sila sa ulan. Nagtubo yung bayog oh. <gasps> Taas ng bayog.